Magandang araw mga treasure. Dahil bakasyon tayo ngayon, ito gagawa tayo ng mga pagkain masustansya. Yan, si Ron kumuha ng Madre de Agua. Yan po, meron tayong repolyo, kamatis, carrots. Actually, kaya mga treasure, sayang yung ano, mais, pwede pang ilaga. Pero yung saging hindi na. May pechay, may sili, yung may upo pa. Eh mga ka-treasure, galing po yan sa palengke. Kinuha natin. Ngayon gagawa tayo ng dalawang patuka. Isa para sa breeder at isa sa ating mga grower. Yan, may kutsilyo tayo. Meron tayong pambalat. Ngayon mga treasure, simulan natin ang paghihiwa.
Tatlo naman tayo nasa lane.
Ayan mga treasure, meron nga rin pala tayo rito panghalo na feeds.
Ay, gagi, pinatay ako!
At tawag dito, duck layer para sa ating mga breeder. So simulan na natin mga treasure.
Ginagawa natin at
Simulan muna natin ang Madre de Agua. Tanggalan natin ang tangkay. Kaya hindi pa lang ng luglugan mga treasure.
Uy, gagi, bro. Nauna ng live.
Lugod muna natin. Yan, okay na to mga treasure. Ito panahon tayo mga treasure, mas maganda may mga ganito tayo. Para busog ang ating mga alaga. Dali naman magganito mga treasure. Kaya lang nga, magtrabaho tayo.
Tangina mo, napatay din.
Kaya Sara, makabili tayo ng pelletizer mga treasure. Para maganda ang pagpapatuka natin, makakatikim tayo ng todo-todo.
Gagi, bot. Wala.
Lalo't marami na ang ating mga alaga, mga treasure. Panahon ng pag-breed. Samantalay natin. Ha? So, hati sila, mga treasure. Lahat ng ingredients, hatiin natin sa dalawang lagyan. Ito natin. Yun. Then, repolyo.
Wala ka kasi. Ganda ba natin sa amin kay Gold? Sino nag-lord?
Yun muna natin, mahirap.
Sakit. Sino nag-lord? Kami nila ako. Lalabas na lang ako bigla eh.
Kasi pag mga treasure hindi natin ginayat, hindi naman nila kakainin eh. Kinakalat lang nila.
Ako sa ilalim ng
Kaya talaga, sakripisyo lang din ang pag-aalaga ng ating mga manok, TV. Pero sulit naman mga treasure. Hindi tayo nawawala ng itlog, pang-ulam. Didildil tayo sa itlog mga treasure. Kasi hindi tayo nawawalan ng itlog. Yan, repolyo. Okay, samahan natin ng kamatis mga treasure. Para tayong nagluluto. Masarap ang ating lulutuin, kumpleto.
Diskarte lang ako tayo ko.
Alam, be careful, matalas yung kutsilyo.
Tayo. Basta para mabigay tayo din.
Kasama ang ating daliri.
Tapos mo, wala pa rin. Baka dami na.
Maganda mga treasure pag laging ganito. Actually, hindi kami nawawalan ng gulay ngayon araw-araw. Pati baboy natin, nabibigyan din natin mga treasure.
Ako, lapot ba tao?
Yung mga repolyo, kamatis,
Ay, tangin na tulo, huli na naman ako.
kung ano-anong gulay mga treasure, pati tayo nakakakuha rin ng pagkain.
Huli rin siya, pare ko.
Halos kasi pwede pa talaga sila eh.
Araw-araw.
Yan. Yun ang ating carrots. Ang babalikan mga treasure, tama na yan.
Ito, magkata ka nila. Luya.
Sustansya yan mga treasure.
Baka pag ano, pag
Para lang tayo nagluluto.
Bigyan mo dito. Tara, tapos lang. Huwag mo yun.
Kung mag-pelletizer mga treasure, ganito lang.
Bigyan mo na, oh.
Tapos, lalagay na natin sa pelletizer.
Alam ni ano, pare.
Minsan lang yun. Huwag mag-alala mga treasure. Ayan ang plano natin.
Ako mag-isip.
Makabili nun. Yan ang ating pangarap mga treasure.
Ano, may pambayit man lang sana sa akin doon.
Magtuloy-tuloy na ang ating pag-aalaga ng mga heritage.
Ito, kala ko ito.
Mga paitloging manok.
Ayun na. Bakit mo, hindi ko ba nang bisita ba? Ano kaya ito? Ano kaya gagawin?
Hindi na natin gagamitin itong itak mga treasure kasi tatalsik.
Bugbog, oh. Uy.
Malit yung ginawa kong ginamit kong sangkalan.
Ikaw. Para taga sa auto. Ba't para siyang ano?
Yan.
Pang ano kasi?
Neat ingredients.
Hindi siya pang 16 yung emblem niya pang MM. Kaya binubuhat kami ng mga ang tayo na kasi.
Ang tayo mabubuhay.
Sarado, mga treasure, tuwan-tuwa ang ating mga alagang bibi.
Kwarto, ano? Iwan na natin yung
Pinakamahirap kasi natin pakainin mga treasure, bibi, napakataas na kumain.
Bakit naman ako? Tama mo eh.
Walang kapusugan, mahirap tayo pag puro feeds.
Ano ko? Napakaganda na rin do.
Hindi tayo tatagal.
Putol ko na ata pare.
Yan.
Ay, nakikutan ko ah.
Ayan, dambulan na yan mga treasure. Paminsan-minsan mabusog sila ng todo-todo mga treasure, maganda yun.
Gago, nakipagsabayan. Hindi alam may aegis ako.
Yeah.
Ano, bigyan nyo na, bigyan nyo na yan.
Ano yun?
Gitna, gitna.
Ano kayo sa inyo? Ano, ibigit na.
Sakit ba pare? Sakit, sakit.
May pelletizer tayo, vegetable ang tawag dyan mga treasure, mga pang ano,
Uy, gago, sayang yun, no, ah.
pang grind ng mga vegetable, hindi na tayo mahirapan. Yan ang ating mga bibilhin.
Sayang yun, no? Sakit.
Yan, okay na mga treasure. Then, samahan natin ng sili, lagyan mga treasure, antibiotic.
Ay, patay sana yung Selena, oh.
Binubuhay ko bigla, oh.
Bigyan, patay mo lahat.
Oh, baka masili tayo mga treasure. Yan. Mas marami sa ating mga breeder.
Ano? Ano pa tayo dati?
The next, itong ating saging. May laman pa yan mga treasure. Oh.
Ito pare. Hindi, last na yun. Ano niya, baka mamaya.
Ginagis nyo lang kasi yan mga treasure, hindi kakainin yan.
Hindi, mag-toothbrush na ako mamaya.
Kailangan magkaroon sila ng lasa ng feeds.
Ayaw. Hindi mo papa nila ito, Robert, pag ano, hindi tayo.
Yan.
Galing ko sana ng sino, na kaya ako ni Reggie. Naawa?
Tapos yung saging mga treasure. More vitamins and iron. Oh.
<coughs> Kamali siguro, no?
Samahan natin ng sili. Sayang yung mga sili, oh.
Keyboard yung ano.
Pwede pang pansigang mga treasure. Tamang tama ngayon, nag-uulan mga treasure. Para lumakas ang kanilang immune system.
Sana, bang, bang. Bang, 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 bang.
Ito lang ko.
Okay, naka ano?
Okay.
Nakatapos din dito.
Gagi. Talo pa yata sa
Sariwa-sariwa pa yung mga sili, mga treasure, oh. Ang sigang.
Ano nangyari to?
Masyadong ano po, kaya sama-sama tayo, wala tayo. Sige.
Actually, meron tayong malaking sangkalan, mga treasure.
Ano yung birthday ko?
Mga bago sangkalan natin.
Kanya ko pare, hindi na ako magbago.
Oh, dito siya.
Hindi nakakalayo na kami na.
Okay, sunod ang ating pechay.
Halfway pa yung rock.
May pechay pa.
Pinadala pa ba?
Tapon natin ang paa. Matigas yan, mga treasure.
Gigi. Nagla-live na. Nagla-live na. Wag. Mama yung kana.
Araw, araw, araw. Wala dyan dyan, ano? MMD.
Okay, tapos.
Ayaw mo na yun, Jed.
Okay,
Wala na rin sa kanya.
May buhay pa yung pare.
Pag masipag tayo, mga treasure, kaya natin alagaan lahat ng hayop natin.
Ha?
Wow.
Ay, marami tayong mga puno dyan ng saging.
Siguro kasi di ako nasa bote.
Kaya pa alam, tambang ko yan. Kasi nagambang ko.
Meron ba tayong gabi dyan, mga treasure? Yung mga gabing Cebu.
Pero naman kita yung katawan.
Marami tayong tanim na gabi Cebu dyan sa paligid.
Nalakad mo na yung kagabi.
Yung mga asola kasi natin, mga treasure, hindi natin masikaso.
Nakatambay.
Yun na labo.
Pero meron pa tayong asola, mga treasure. Kaya lang mabagal sila dahil tayo napanguha ng dumi ng kalabaw o ng baka. Time time.
Testingin mo to.
Tagal ulit.
Testingin mo tong kargada ko ngayon. Mahal na mahal kita, men.
Mga treasure, marami na silang pagkain, no?
Gagawin, may lumilipad oh.
Medyo mabigat lang.
Kahit iyak punuin ito, mga treasure, kulang pa rin to dahil wala silang kabusugan.
Tamahin sa akin yung ano, Bombardiro Crocodilo.
Buhat na.
Buhat na. Kakatapos ko lang magbuhat.
Kakape na tayo maya maya.
Then ngayon, ang ating upo.
Kakatapos ko lang magbuhat, buhat na naman.
Tama na natin itong upo.
Sino kapos ng buhat dapat?
Ano ba yan?
Araw-araw magbuhat.
Pati balat.
Wala sa dito, sa
Yan, upo. Actually, mga treasure, maraming kasama itong okra. Pero hindi natin dapat kasama ang okra, mga treasure, hindi nila kinakain kasi parang lason din yata yan. Hindi nila type. Kaya yung tokwa, ay yung ano, yung mga okra, ginagawa natin fertilizer, mga treasure. Yan, no? Upo.
Wala kang malabot pa buko.
Ayan yung buto mga treasure. Tanim natin. Pwede na itong ano, pambunla mga treasure. Tanim tayo ng upo. Tanim natin ito mga treasure. So, magtatanim din tayo mga treasure ng upo. Talong, marami pa tayong talong mga treasure. Hindi namin naaagad ang aming talong. Meron tayong mga pitong puno. Marami na pala yun mga treasure. Okay, meron tayo mga treasure. Ayan. Ayan ang ating ito. Sarap. Ayan mga treasure, oh. Diba? Sarap na ito. Yung sapal mga treasure, hindi mo kinakain yan. Pero baboy kakainin yan. Gusto ng baboy yan, yung pinakaganito mga treasure. Ayan. Coming down. Kasi kutsilyo gagamitin nyo mga treasure, baka mahiwa pa kamay nyo. Ito, wala. Wala pagkahiwa kahit anong bilis ng gawin mo. Ayan. Hindi ko na ubusin to mga treasure kasi hahaba ang ating video. Baka mainip kayo. Kaya pakita ko lang sa inyo ang mga ingredients natin. Kaysa magpatay-patay tayo ng camera, wala tayong cameraman eh. Tuloy-tuloy na natin ang pag-vlog natin mga treasure. Para wala nang edit-edit. Wala tayong panahon mag-edit mga treasure. Kaya hindi masyadong maganda ang ating vlog. Pero ang mahalaga mga ka-treasure, di po ba yung mapakita ko sa inyo yung mga bagay-bagay na may pakinabang. Hindi naman pagandahan niya ng mga disclaimer lang po ha, mga treasure ha. Eh, yun po yung sa akin, pananaw.
Ang mahalaga, may share ko po ang aking mga nalalaman. Ganun lang po tayo mga treasure. Kaya pasensya na kung napapangitan kayo, wala man lang kadating-dating ang aking vlog. Wala tayong thumbnail. Okay lang yan. Ang mahalaga, kaya tayo nagbablog mga treasure para may share ang ating mga nalalaman. So, ganun tayo mga treasure.
Tangina lang yan. Luya, go.
Treasure. Eh. Diyos po. Dami na mga treasure, oh. Kung lagi lang tayo may oras ka treasure, araw-araw kaya kong gawin to. So ngayon mga treasure, lagyan natin ng tubig. Wala na tayong molasses mga treasure, order pa tayo. Then, vitamins na mga treasure, per kilo po ako bumili. Wala pala rito yung aking magic kutsara. Yan, no. Kala magandaan, pa-treasure ng kilo, marami kang ano, vitamins na magagamit. Kaysa bibili ka ng paisa isang sachet, ang mahal na, kaunti pa. Ano, mga treasure. Then, ito po ay sa breeder. Lagyan natin ng duck layer mga treasure. Yan. At mas darak ng palay mga treasure. Yan, marami na to mga treasure, oh. Haluin natin. Ah, masustansya na to mga treasure.
Mga treasure, oh. Diba? Marami tayong pagkain. Yan lang po ang mga sikretong pamamaraan para makatipid tayo sa ating patuka. Dahil pag puro feeds po mga treasure, paghihirap tayo. Oh, para sa ating mga grower. Ito yung breeder pala mga treasure. Yan, ganyan lang po mga treasure. Ang moisture niya. Mga treasure. Ayos na. Ayan oh, mga treasure. Diba? Masarap na pagkain ng ating mga alaga. Mga treasure, ayan na sila. Kung masyadong kalat. Ayan. Huwag yan, sa baba na sila, sa baba sila. Ayan. Kalat na sila. Huwag mo dyan, Ron. Dito nga, oh. Marumi dyan, eh. Oh, mga treasure, tuwan-tuwa sila. Ayan, mga treasure, oh. Ayan, ubos mo na yan dyan. Eh, bigyan mo yung tandang. Si Kulokoy. Ayan. Ayan, treasure, oh. Ayan. Lalaki na nila, mga treasure. Pwede nang katayin.
Kambal.
Magulo sila kumain, mga treasure. Doon naman sa mama, oh. Gusto nila talaga, nagkakagulo sila, mga treasure, oh. So, ngayon naman ang ating mga breeder. Yan, lagyan mo ng tubig. Hugasan mo yung kanilang mga labangan. Yan. Magulo na sila, mga treasure. Iba kasi nasa labas na. Nakalabas kasi yung isang nanay.
Oh, mga treasure, kung di tayo gagawa ng patuka, maghihirap tayo. Ayan po, oh, tuwan-tuwa sila, oh. First time po nila kumain ng gulay, mga treasure. Pero kinakain nila, oh. Iubos mo na lahat yan doon sa kanila. Para pagpasok mamaya ng iba. Bigay mo na lahat yan doon. Doon mo sa kainan nila para ano. Ayan, mga treasure, tuwan-tuwa po sila, oh. Lipat na naman doon sa kainan, oh. Kaya pag nakakanay natin sa mga ganyang gulay, mga treasure, di tayo masyado maghihirap sa patuka. At madali silang tataba, mga treasure, kasi sagana. Hindi kagaya pag feeds, takal na takal lang tayo dahil siyempre mahal nga po ang feeds. Ngayon, tignan nyo, oh, 1, 2, only ngayon sila kumain, oh. Hanggang gusto nila kumain. Ayan po, tapos na. Ayan, mga treasure, dito naman tayo sa mga breeder, oh. Oh. Dito naman, sama pa rin sila rito, oh. Andiyan katatakaw ang mga pato, mga treasure. Ayan, mga treasure, oh. Ating mga Orpington. Dito, mga treasure, naglilimlim na ang ating Texas, oh. Pareho silang nakaupo. Ayun, oh, ang dami nila itlog, mga treasure, oh. Ang dami nila itlog, mga treasure. Sarado, pipisaya, mga treasure, oh. Ang dami itlog. Oh.
Gilmore.
So, doon naman tayo sa kabila. Ayan ang ating kandang, mga treasure, oh. Naman ang ating mga Rhode Island. Tira, magtira ka ron sa bibi sa taas, ah. Wala na, inubos mo na.
Konti na lang ito eh.
Ayun, mo, kulang pa, mga treasure. <clears throat> Ayan. Nabusog sila mga treasure, oh.
Mga ka-treasure.
Ayan, oh. Said ang mga patuka mga treasure. Said ang mga patuka. So paano mga treasure? Sana magustuhan nyo ang naging episode ng ating video. Matipid na patuka.